uh, isa pang usapin natin na uh, ba't ang bilis? Ako rin nagtataka eh. Alam mo ba yung kay Nambatac?
Oo.
Uh, sinend yung kanilang proposal for the trade. Uh, I think it was uh, June, first week of June, June three, June five, gano'n yun. Ang nakapag-desisyon ng P B A July two, July one, July two. So almost a month.
Hmm.
O, di ba? Parang siguro, yun, yun ang maganda, di ba? Titingnan, no? Sige, tingnan natin. Uh, wini-weigh lahat ang mga ano, di ba? Ito, tama ba? Tama ba? Okay.
Hmm.
Tapos itong si Ginebra, mabilis. Ako rin eh, nagtataka, ba't, ba't ganon?
Oo.
Di ba? Uh, considering na parang pare-pareho lang naman team siya na, na, na siyempre gusto nang baguhin ang lineup nila. Pero ba't ito, napaka, ako rin, nabilis eh. Hindi ko nga, may, meron nga lang akong inaano ko pa lang eh. Yung bubwit ko, may nagsasabi sa akin eh, i-confirm ko pa lang. Ito na, lumabas na, totoo pala. Di ba?
Ah, oo.
Yung, yung kay, yung kay Nambatac, kaibigan ko yung, yung isang ano dyan, yung si girlfriend niya, kaibigan ko yun. So, tinatanong ko, oo nga, tito, sabi sa akin gano'n, tito, o ito na, eh, hopefully, ganito, hinintay lang namin yung, ano, yung decision, kung ano man, di ba?
Hmm.
At least, alam mo, di ba, na meron kang, ano, eh, first-hand information. O, eto, nung nalaman ko, magtatanong pa lang sana ako, eh, lumipas madalawang <laughs> araw, nagulat na lang ako, bigla natuloy na. Mabilis nga, mabilis ko sa mabilis, pare.
Tuloy.
Mabilis itong pangyayari na, ano, uh, unlike yung kay Nambatac. So magtataka ka, bakit, bakit, bakit gano'n? So dito na naman, nasisira na naman ang credibility ng, ano, ng P B A and their in, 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 integrity ni, ni Kume. Eh, alam mo, napakabait ni Kume eh.
Oo.
Eh, nagkikita kami yan, pare, siya pa unang lumalapit, talagang napaka low profile.
Mhm.
Even before na hindi siya commissioner, ganyan, ganyan hanggang sa naging commissioner, napaka, napakabait, napakabait na tao niya. Kaya lang yung mga ganitong mga moves, siyempre, eh, ano na to eh, buong Pilipinas, alam mo pare, number one sports ang basketball, nakatutok sino, sinong number one league, P B A, yan, lahat ng pinakamagaling. So lahat ng tao, ang basketball aficionado, lahat ng basketball aficionado, nakatutok yan. So anything na nangyayari dyan, eh, siyempre, um, nakakaano eh, nakakaiba iba't ibang mga reaksyon, komento, di ba? Kung maganda, maganda i-comment. Pero kung pangit, na ihanda nyo rin sarili nyo sa mga pangit na komento.